Posibleng motibo sa ginawa ng ina sa kanyang tatlong anak at sarili, viral.
Panginoon.
Ano nga ba ang nagtulak sa ina na gawin ang kapidum bagay na ito? Hindi nga makapaniwala ang marami na magagawa ng inang ito na gitin ang buhay ng kanyang sarili mga anak at maging ang sarili niya dahil dito. Usap-usapan niya sa social media ang trahedyang ito sa Santa Maria, Bulacan. Isang pangyayaring hindi masukat isipin ng lahat na magagawa ng isang ina na inaasahan sana tagapagtanggol ng kanyang mga anak, ngunit siyang naging dahilan ng kanilang wakas. Batid ng lahat na ang isang ina, handang gawin ang lahat para sa ikabubuti ng kanyang mga anak. Kayang tiisin ang gutom, sakit at hirap basta't ligtas at masaya ang kanyang mga anak. Ngunit kabaliktaran nito ang ginawa ng isang twenty-eight anyos sa nanay na ito. Base sa investigasyon ng mga otoridad, natagpuan nila ang tatlong bata sa loob ng kanilang nasusunog na bahay sa Barangay San Vicente, Santa Maria, Bulacan. Ang isa sa mga bata ay nadala pa sa ospital, ngunit idineklara ring dead on the spot. Habang ang dalawa at ang kanilang ina ay nadatnang sunog at wala ng buhay. Base sa inisyal na ulat ng pulisya at barangay, kitang-kita umano sa C C T V na binuhusan ng ina ng gaas ang kanyang mga anak at saka ito sinilaban. Gamit ang paint thinner at posporo, nagawa rin niyang tapusin ang sariling buhay. Matapos ang kapdup na ginawa, lumalabas sa blotter record na ilang oras bago ang insidente, nagpunta pa sa barangay ang ina upang ireklamo ang kanyang mister at biyenan. Ayon sa mga otoridad, madalas daw magtalo ang mag-asawa dahil sa pakikialam ng biyenan. Pahayag ni Barangay Captain Potencio Lorenzo. Ayon doon sa blotter, pinag-aaway sila ng biyenan. Kasama rin sa mga tinitingnang dahilan ang matinding presyon, batay sa investigasyon ng mga pulisya. Ayon sa salaysay ng mga kapitbahay, hindi raw lumalabas ng bahay ang ina at halatang matamlay sa mga nakalipas na araw. Base naman sa isang kumalat na screenshot ng combo ng ina, nangungutang ito ng pera dahil hindi umano ito makabili ng gatas para sa anak. Nasabi rin niyang hindi niya magawa magpadede sa anak dahil tinatrangkaso siya dala ng pagkabinat niya. Nabanggit din ito na nag-aaway sila ng kanyang asawa kaya hindi siya makahingi ng pera rito. Samantala, matapos kumalat ang balita, maraming netizen nga ang nakiramay at di maiwasang malungkot at maawa dahil sa sinapit ng mag-iina. Ayon pa sa netizen, kung sana ay may nakakausap o napagsabihan lamang ang ina ng pinagdadaanan nito, ay baka sana naiwasan ang insidente. Hindi rin mapigilan ng netizen na sisihin ang mister ng biktima at ang ina nito, dahil marahil hindi na nakayanan ng gina ang sakit at stress na idinudulot ng mga ito.